Konnichiwa, Russell Sensei desu. For today's video, so hindi muna tayo mag-tutorial ano, uh, because weekend, so so be muna tayo. I would like to introduce me sang uh, aside sa teaching, this is no, so one of my hobbies is motorcycling and nature tripping. So today's I'm going to ano, uh, Bulacan. So nandito ako ngayon sa San Miguel, Bulacan. Okay, so we're going to Biak na Bato? Alright. So let's go. Look at the scenery, minasang. Ang ganda. So makikita mo dito yung ano, bawat paligid. Ang ganda. So greenery. O minasang, two kilometers away, Biak na Bato National Park. Okay, so malapit na tayo. So ang ganda ng daan dito, ah, in fairness ah. Doon lang talaga sa labas. No. So by the way, minasang, eh, watashi no shumi wa sa otobai ni noru koto to, eh, tsuri, sakana tsuri o suru koto desu. Ay, minasan no shumi wa nan desu ka? After a week na trabaho, no? So kailangan din natin mag-relax, relax. Kasi nakaka-stress din ang trabaho eh, no? Ayan. So kami mga sensei, minasan, no? Hindi lang sa nagtuturo kami, at the same time, ah, hindi rin natatapos yung pag-aaral namin. Tukod na ba to? Okay. So, this is going to, ano? Tukod na ba to? Magkano entrance?
Ah, twenty lang po doon sa ilog. Tapos, ano lang po kasi ito daan.
Dito meron. Ah, daan. Magka, how much?
Daan
Magkano?
pesos lang po. ten.
ten? Nako, may barya pa ba ako? ten pesos in entrance because this is private property. So meron siyang may maikling ano, off-road. So babayaran natin ng ten pesos yung ano, because this is private property daw. So syempre meron silang ano, rights to maningil. Hopefully may tindahan dito. Oo, I forgot to buy some ano stuff. Kala ko kasi meron tayong madadaan ng tindahan along the way. Oh, yung tindahan. Ayun.
Ha? Ah, sige. So hopefully malinaw, ano, minasang. Para naman makapag ano tayo, refresh. Ligo tayo konti. Medyo off-road nga siya. So but kaya naman siya. I, I think kaya siya kahit scooter. Tukod na ba to? Okay. Saan yung tukod na ba to? So hanggang dito na lang pala yung parking. Hanggang dito na lang at na magpa-park na tayo. Saan ang parking te? Ayan, so nandito na tayo, malapit. At may nakasabay tayo mga taga Nueva Ecija rin. So, five to ten minutes lakad off-road. Sa magandang daan dyan? Sa dinaanan mo dito?
Dito sir, may tuwid oh. Shout out, shout out!
Okay.
Sa dulo boy, meron dyan.
So, medyo dry.
Ang ina pala, nakakatakot pala rin. Tutulog pala rito.
Experience, ano? Kuweba. Ang ganda ng bato, no? So,
May dati niya na din dyan po.
ayun. So, kaya siya tinawag na ano? Kaya siya tinawag na tukod na bato. So, as you can see, para siyang nakapatong. No?
Ay, kuya, nakatukod yung kahoy. Mabaw.
Ay, ayun pala, ayun pala, nakatukod yung kahoy. Tinukodan ng bato.
Shout out, shout out, si Kuya!
Saan tayo susuot? Sa? Ah, kala ko dyan. Dapat lagi mo titingnan, hinahakbangan mo, saka ang ulo. Kasi, posible makaumpog ka dito. Oh, yeah. Ang ganda ng bato, no? Puti. Ayun, no? May nakapwesto na dito. Ah, okay. So that's... And here we are. Okay. Ayun, tulay.
Dito daan, dito.
Ah, tatalo ka agad.
twenty lang isang tao, tapos three hundred sa atin. Ako na taga-singil. Dito, dito daan, dyan. Pwede kayo dumaan dyan.
Tunay ba?
Opo, totoo po yun, legit yan.
<laughs> Okay, sige. No problem.
twenty po sa isang tao, three hundred po sa cottage. Kahit ilan po kayo, kahit ilan pa. Tapos kaway lang po kayo dun sa drone po natin dyan sa may gilid po. Ano?
Ay, kaya para makatayo ka po kuya niyo.
Hey, no entry.
Ano nagdo-drone, no? Doon ang malalim, oh. Yung nagpapalutang. Yung nagpapalutang sila, lagpas tao.
Tao.
Ah, nadaanan ko na kanina eh. Dumaan ako kanina.
Oh, shout out. Kaya saan namin makikita yan?
Doon, kay Russell Sensei.
Page. Ano yun? Auto share yun. Auto share yun, kuya.
Sa amin nasa sila yung mga nakasama ko doon sa kubo.
Lamig, ito ano? Sa amin daw.
Ah, nagkasabay-sabay kami mga taga Nueva Ecija din.
Okay. Wonder eh. Lulubag ang kita.
Parang di na, lagpas, lagpas, lagpas ano?
Doon ang malinaw-linaw.
Point five, point five.
Bye bye, Gio!
<laughs>
Hindi ako to, boy! Shout out!
Ay, malalim.
Dito sa part na to, medyo malabo na. Kasi galing doon yung
Ano
Okay, preparing for our lunch at nakisama ako dito sa mga taga Nueva Ecija. Shout out, shout out!
Shout out sa mga followers ko dyan.
<laughs> Inihaw.
Lima daw eh.
So ayun, so tapos na yung ating pag ano, pagtatampisaw. Oh, na di, doon tayo naligo sa may ano. Doon tayo naligo sa may ilalim ng kuweba na yon. Tinatawag na tukod na bundok. Ah, tukod na bato. So kung bakit tinawag na ano, bakit tinawag na tukod na bato?
Sir, may nakatukod na kawayan.
Dahil Dahil daw dun sa ano, <laughs> yan, may nakatukod. Saka dun sa dinaanan namin kanina may nakatukod na ano. By the way, shout out dun sa mga nakasama natin dito, ano.
Shoutout po.
Ayan, see your name?
Ay, Otan lang po.
Si Otan, Joshua, Gerson, and <laughs> okay.
Joshua po. Gerson Manuel po. Tom Bates. Tommy. Kenneth.
Okay, hi. So, so thank you sa pag-accommodate, ano.
Thank you.
So sila yung mga nakasama natin dito sa kubo. Ayan. So maraming salamat sa inyo at pansamantala nakasama ko kayo. <laughs> So ayun, minasang uh, pauwi na tayo. Salamat nga pala kana ate sa nagbantay ng motor natin. So pag punta dito, kay ate lang kayo pupunta. Babantayan niya yung motor niyo. Okay, so next destination, punta tayo sa Banal na Bundok. Okay, let's go. Salamat eh.